Mga igsuon, karong adlaw, piyesta ni San Lorenzo Ruiz de Manila. Ang pinakauna nga Pinoy nga gideklara sa simbahan nga santo. Si Lorenzo, taga Manila, naay asawa ug mga anak, sakristan, katekista, pero gipasanginlan siya sa usa ka krimen nga wala niya buhata. Agi sa kahadlok, mikuyog na lang siya sa grupo sa mga misyonero nga magmisyon sa Japan. Gatuo siya nga muhapit sa Macau kay didto na lang unta manarbaho para sa pamilya. Wala mihapit, milahos sa Japan. And during the 15th and 16th century, init ang dugo sa mga Hapon against Christians. Mao tong masakpan ka nga Kristiyano, i-torture ka, eventually patyon. Ug naapil gyud si Lorenzo. Kabalo mo giunsa siya pagtorture? Gipugos siya painom og daghan kayong tubig, dayon giambak-ambakan iyang tiyan. So just imagine ang tubig, siguro sagol dugo nga migawas sa iyang lawas. Ug ang pinakasakit, gihiktan iyang tiil, gibitay siya, iyang ulo nasa ilalom sa usa ka buho. So tanang dugo padulong sa ulo tanan, aron dili magpundo ang dugo, gihiwaan siya gamay sa iyang ulo aron muagas ang dugo. Slow, painful death, mga igsuon, grabe kasakit. And yet, for the last time, gipangutana siya, "Isalikway ba nimo si Kristo?" Unsay tubag ni Lorenzo? "If I will have 1,000 lives, I will still offer them all to God. Do as you please." Kung naa ko'y 1,000 pa nga kinabuhi, kanang 1,000 ako nang ihalad tanan sa Dios. Buhata unsay gusto ninyong buhaton nako. Mga igsuon, kita pod gisamok-samok sa yawa, gusto sa yawa mo surrender gyud ta. Mao nang ato pong isulti ang gisulti ni San Lorenzo. Ato lang usbon gamay. If I will encounter 1,000 problems, I will still pray to God and offer these problems to God, and I will not surrender. Satan, you cannot bring me down. If I will encounter 1,000 problems, I will still pray to God and offer them all to God, and I will not give up. Ana ta ha? God bless!